Ayan guys, oh. Yun, yung mga bunga, oh. Kadami, kadami na natong bunga. Ayan. Kaso nga lang, pagkakaulan mga idol, mga kadiskarte, nabal yung pagkaka, ano, mababaw yung pagkakahukay ko siguro. Kaya ibabaw ko ulit. Ayan guys, good morning. Ayan, nandito tayo sa ano, sa mga bakanting lote, lote, lote na pwedeng taniman natin mga kadiskarte. Ayan, katulad niyan, tinaniman namin to ng ano, patola. Ayan oh, may mga bunga na siya oh. Hmm. Fresh na fresh. Ayan. Meron pa. Ayan. Ah, gumugulang agad ah. Oh. Ayan. Meron din tayo sa bandaro na ano, ube. Ayan, ube yan mga idol, mga kadiskarte, gumapang na siya hanggang sa may taas ng puno. Siyempre, meron din tayong ano, uh, talbusan dito ng kamote, ayan mga idol. Oh. Lumalago na. Meron din tayong talong. May bunga ng talong natin. Ayan, talong. Meron din tayo dito ng ano, kulitis. Ayan, ang lalaki ng dahon na guys, oh. Mga idol, oh. Hmm.
Kulitis. Meron din tayong talbusan dito ng ampalaya guys. Ayan oh, mga idol. Ampalaya. Na-harvest ko na to mga idol. Ayan, ka-harvest lang natin. Saka yung ano, kahapon ko yung na-harvestan to, yung ano, yung kalabasa. Kinuha na ko ng dahon, ng usbong, saka yung ano, yung bulaklak, meron pa na natira oh. Siyempre, meron na lang siyang mga bunga oh. Ayan oh. Wow, may mga bunga na siya. Ayan pa yung bunga niya oh. Yun. Meron dito yung alokbate mga idol oh. Bate. Ayan. Sa mga bakanteng lupa lang mga idol namin tinanim yan sa gilid ng bakod namin. Kita nyo, oh. Nagkakaroon pa yata ako ng talbusan dito guys. Oh. <laughs> Talbusan sampalok. Yan. Diskarte lang mga idol dito sa probinsya para mayroon tayong ano, pag may tinanim nga, may aanihin. Yan. Sigurado yun. Sipag lang at tiyaga. Siyempre diskarte. Yan. Thank you for watching. Bye bye.